Hello guys, welcome to todays Topic TV. March 28, 2025, isang malakas na lindol na may lakas na 7.7 magnitude ang yumanig sa gitnang Myanmar malapit sa Mandalay, na nagdulot ng matinding pinsala. Ang lindol na ito ay sanhi ng paggalaw sa Sagaing Fault, isang pangunahing tectonic boundary na naghihiwalay sa Indian at Sunda plates. Ito ay isang strike-slip na lindol kung saan dalawang bahagi ng crust ng mundo ang dumulas ng pahalang sa isa't isa, naglalabas ng naipong enerhiya. Dahil sa mababaw nitong lalim na humigit kumulang 10 kilometro, mas tumindi ang epekto nito sa ibabaw ng lupa, na nagdulot ng matinding pinsala sa mga mataong lugar. Nararamdaman ang pagyanig ng lindol hanggang sa Bangkok, Thailand, na mahigit 600 milya ang layo mula sa epicenter. Sa Bangkok, isang 34 palapag na gusali na kasalukuyang itinatayo ang gumuho dahil sa lindol, nalagay sa panganib ang humigit kumulang sa 100 manggagawa at dose-dose ng tao ang naiulat na nawawala.
ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยข้างบนแม่งแกว่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเจ๊เฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยไอ้เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยแม่โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราวิ่งกันชิบหายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Gumamit ang mga Thai rescue teams ng mabibigat na makinarya, mga asong tagahanap, at drones sa masigasig na paghahanap ng mga posibleng nakaligtas sa gumuhong gusali.
Kuha naman ang videong ito ng mga taong natrap mismo sa ilalim ng gumuhong gusali na kung saan ay makikitang mabibigat at konkreto ang mga batong dumagan sa kanila.
အဖွားဒီမှာသွေးတွေနဲ့ကိုတော့ကယ်ပေးကြပါဦးတောင်းဝဲ
Naway ang kanilang mga sigaw at tinig ay marinig at nang makalabas sila ng ligtas. Nagdulot ng matinding takot ang insidenteng ito sa Bangkok, kung saan maraming matataas na gusali ang yumanig at ang mga residente ay nagmadaling lumikas sa ligtas na lugar. Ang pagbagsak ng gusali sa Bangkok ay nagpapakita ng malawakang epekto ng malalakas na lindol at nagbibigay diin sa kahalagahan ng mahigpit na building codes at maayos na konstruksyon.
လူတွေအများကြီးရှိမယ်ထင်တယ်နော်။ဟောဘယ်လိုလုပ်ကြမလို့ဟာငလျင်လှုပ်တာငလျင်တအားကြမ်းတယ်ဟိုတယ်အောင်ပန်းပြိုသွားပါပြီ။ဒီထဲမှာလူတွေအများကြီးပိတ်မိနေတယ်။ဟိုတယ်အောင်ပန်းပြိုသွားတယ်။
Bakit naramdaman ang lindol kahit napakalayo? Naramdaman ang lindol hanggang sa Bangkok, Thailand, mahigit 600 milya mula sa epicenter because of several factors, shallow depth. Naganap ang lindol sa lalim na humigit kumulang 10 kilometro, kaya mas malakas ang epekto nito sa ibabaw ng lupa at mas malayo ang naabot ng pagyanig bago ito humina sa mas malalim na bahagi ng mundo. High magnitude 7.7. Ang malalakas na lindol ay naglalabas ng napakalaking enerhiya. Kaya nakalalaganap ang seismic waves sa napakalawak na distansya. Efficient energy transmission. Ang Sagaing Fault ay isang malinaw na aktibong fault system, kaya madaling na ililipat ang seismic energy sa kahabaan nito at sa mga karatig lugar. Soil and rock conditions. Ang malalambot na lupa sa malalayong lugar tulad ng Bangkok ay maaaring magpalakas ng seismic waves, kaya mas matindi ang pagyanig kumpara sa mga lugar na may mas matigas na pundasyon ng bato dahil sa mga factors na ito.
ပြောနေပြီဟာပြေဟာတက်ကြွေးတက်ကြွေးရိုက်မယ်တက်ကြွေးဝေးဝေးနေ။
ဟောဆရာတော်ပြေးတယ်သွားပြီသွားပြီလှုပ်ပြန်ပြီလှုပ်ပြန်ပြီညင်းနေဝင်နေဝင်နေသွားပြီအိုးအိုးလက်ကြောလက်ကြောလေအိုးဘယ်သူမှမပြေပါသေးနဲ့ကွာဟာသွားပြီသွားပြီဟာကတက်ယူကြမယ်နောက်ဆုံးတော့
ဖုံဖုံဖုံ
မူးလဲနေမယ်မူးလဲနေမယ် နောက်တော့နောက်တော့နိုင်စလည်းပြိုရကိတာလည်းပြိုပြီဟာဆောင်းမပြေကနေကွာ
နည်းနည်းနောက်ဆုံး စာပေကိုတော့ဘယ်လို
သွားပြီကွာ
မေးဟေးတို့တာမညိုဖြစ်တဲ့ကိုတော့ထွက်ပြလိုက်ဒီထက်ကို
At dahil dito sa lugar na ito nakasentro ang lindol, kaya't malawak at matataas na gusali ang gumuho rito. Isang mataas na gusali lang ang gumuho sa Bangkok matapos ang lindol sa Myanmar dahil sa ilang posibleng dahilan, gusaling hindi pa tapos itayo. Ang 34 na palapag na gusaling bumagsak ay kasalukuyang ginagawa pa lamang, kaya maaaring wala pa itong kumpletong pampalakas na estruktura, dahilan upang mas madaling matumba sa matinding pagyanig, mababang kalidad ng konstruksyon. Kung hindi sinunod ang mahigpit na earthquake-resistant design o kung gumamit ng mahihinang materyales, maaaring naging mas mahina ang gusali kumpara sa mga nakapaligid dito. Ngunit ang gusaling ito na kasalukuyang ginagawa pa lamang ay maaaring hindi pa ganap na handa para sa matinding pagyanig.